What is up guys? Pagkagaling nga namin ng Mont Saint Michel, eh dumaan muna kami dito sa Saint Milo bago pumunta ng Paris, France. Along the way lang naman ito kaya pinasyalan na din namin. Para sulit yung bakasyon dahil marami kaming napuntahan lugar dito sa France. Nakakatuwa at masaya talagang magbakasyon lalo na kung pamilya ang kasama. Mula nga dito, limang oras pa yung biyahe namin papunta sa Paris, France. Maglalakad-lakad nga lang kami dito tapos mamaya ay babiyahe na din kami. Maganda rin dito guys, halata na yung mga building simula nung unang panahon pa. At may nakita nga kami dito na king crab, pero yung presyo napakamahal.
God.
Aba, one hundred fifteen.
Oh my God.
Umakyat nga kami dito sa overlooking at marami din palang turista na pumupunta dito.
Dragon.
Alam ko twenty euro lang ang bayad dito eh.
Dragon.
At pagkatapos nga namin sa Saint Milo ay dumiretso na kami papunta ng Paris, France. At dahil nga limang oras yung biyahe namin papunta ng Paris, France, eh nagpapahinga kami ni Bayaw kapag inaabot na kami ng antok sa pagdadrive. Lagi naman kaming may dalang pagkain at mga kape para kahit saan pwede kaming tumigil. Isa ito sa gustong gusto kong parte kapag nagta-travel kami. Kaya lagi kaming may dalang pagkain, tumitigil kami sa tabi ng expressway sa pahingahan ng mga driver. Saka mas masaya at masarap kumain kapag ganitong salo-salo, para lang kaming nagpipiknik. At pagkatapos nga namin kumain at magpahinga ay dumiretso na kami dahil malayo-layo pa yung biyahe namin. Sa mga hindi pa nakakapunta at nagbabalak pa lang na pumunta dito sa France gamit ang sasakyan, asahan nyo na ang madaming tollway. Halos alas sais na nga ng hapon nang makadating kami. Yung palang Airbnb na nabook namin, ikulang ng isang oras ang biyahe papunta dun sa city.
Reden. Wenn du Spanisch sagst, äh, wie sollte man Spanisch reden?
Maganda rin dito ang mga ano, ah, apartment.
Und du auch, wenn du in Madrid seid.
Dann, ich muss noch lernen. Bin ich, egal welche Klasse bin.
Ito, number one.
Tare.
Tara.
Sa wakas at nakarating na uli kami dito sa aming accommodation. Tara guys, ipapakita ko uli sa inyo yung aming tutuluyan.
Ang aming tuluyan ngayon. Dito sa
Ah, putsak, maganda ang likod.
Paris, France. Wow. Okay.
Hmm.
Ayan, oh. May pang-grill sana tayo. Wow. Nishlim. Ganda.
Ayos guys, maganda rin yung aming nabook na Airbnb. Tara, tingnan natin dito sa taas.
Ah, okay. Ganda siya.
Pagkatapos nga namin kumain at magpahinga, eh lumabas kami agad para puntahan naman ng Eiffel Tower. Alas nuwebe na nga ngayon ng gabi at tamang-tama pagdating namin doon, kaunti na lang yung ipag-iintay namin para makita namin yung Eiffel Tower ng may ilaw.
Ayan ang Eiffel Tower. Oh. Ayan. Ah. Ayun na guys yung pa Eiffel Tower. Wala pa kami makakita ng parking. Ay, sa wakas, nakakita rin kami ng parking.
Netherlands, France, France.
Sa dami ng tao ngayon dahil sa Olympic ay nahirapan kaming makahanap ng parking. Buti na lang at nakakita kami, hindi naman kalayuan doon sa Eiffel Tower. Sa totoo lang, second time ko dito sa Paris pero ngayon pa lang ako makakalapit doon sa Eiffel Tower.
Philippines! <laughs>
At nung tatawid na nga kami, eh nakakita ako ng watawat ng Pilipinas, kaya naman tuwang-tuwa ako.
Hello! <laughs> Philippines! Ano? Philippines. Wow, Eiffel Tower. Paris twenty twenty-four. Guys, oh. Wow. Ang daming tao, guys, oh.
Ano, dito na lang kaya tayo maghintay?
Sige.
Sabi nila kada oras daw ay umiilaw itong Eiffel Tower. At tamang-tama naman na five minutes na lang bago umilaw, eh saka kami dumating. Grabe guys, napakaganda pala dito, lalo na kapag umiilaw yung tower. Kung mapapansin ninyo, ang daming tao dito. Lahat sila nagpipicture at nagbibideo. Dito pa lang yan sa side namin. Marami pang tao doon sa kabilang side. Limang minuto lang daw na umiilaw yan. Tapos, after one hour na uli. Pwede pala guys pumunta doon sa taas. Yun nga lang may bayad. Nagtanong ako, twenty-two euro daw yung bayad papunta doon sa gitna. Yun nga lang, lakad pataas. Mayroon namang elevator papunta dun sa taas. Yun nga lang, mas mahal ang bayad.
Lumipat nga kami sa kabilang side at mas maganda pa pala dito ang pwesto. May mga photographer din pala dito at marami din ang nagpapapicture. So paano guys, hanggang dito na lang at bukas naman pupunta kami ng Disneyland. Siyempre, isasama ko din kayo. So paano? Kita kits! Ciao!